Yo, what's up sa inyo mga boss? Naghahanap ka ba ng mga murang pyesa ng motor, accessories para sa iyong motor? So eto, panoorin mo tong video na to. Hanggang sa dulo, sigurado may makukuha ka na or makikita ka na pyesa na kakailanganin mo para sa motor mo. Dito lang to sa highway, sa may, along MacArthur Highway. So dito sa Calumpit, Calumpit, Bulacan. Kahapon lang to nagbukas, kaya nung nabalita akong bukas ay agad-agad ko itong pinuntahan. Kasi nga mura nga daw. So meron silang offer dito na pag bumili ka ng 5 item, may free ka na isang item. So di ba? Makakatipid ka na. So meron dito may 10, 20, 40, 80 hanggang 100. May nakita pa nga ako dyan kahapon na ano, original na ilaw. Ano lang, 250 lang yung binebenta. Tapos meron din dito mga cylinder block head, ano, front shock suspension, lahat nandito, battery, kompleto talaga siya. So ayan, mga handle grip yung mga nandiyan sa labas. Yan yung mga 40 na ano, yan ilaw yan oh. Baka kailangan nyo magdagdag ng ilaw sa inyo, sa mga motor nyo. Ayan yung mga handle grip nyo, may mga domino at iba-ibang brand. May Monster Energy, ayan, may mga sticker din. So andito talaga. So visit nyo lang siya dito sa MacArthur Highway. So paglagpas sa Calumpit siya, paglagpas ng La Residencia na subdivision. Ayan. Hapon, medyo hapon na ako nakapunta dito. Kasi nga ay hapon na ako nakauwi sa bahay. So ayan oh, ano, may mga pang Mio, may mga ano dyan. Sa labas pa lang yan. Marami pa yan sa loob. So baka next video, abangan nyo next video, may bibideo ko yung mga nasa loob. Yan muna sa ngayon, yan muna yung mga nasa labas. Ayan oh. Ang dami oh. Napakadami mga boss. Ang mura pa. Ba't ibang klase ng motor, ayan oh, handle grip oh. Ang ganda oh. Lahat ng kaya kailanganin nyo, ayan, yung mga takip sa tornilyo, ayan oh. Ayan oh. Ang dami sila, ang dami. Dinagsa nga ng mga tao. Sigurado kung maraming pangkulang sa mga motor nyo, ito makukumpleto na. Sigurado kumpleto dito pag pumunta kayo mga boss. Ayan oh, ang dami talaga. Mananawa ka talaga kakatingin dyan oh. Kailangan talaga magdala ka ng pera para madami kang mabili oh. Pwede mo nga din tong i-buy and sell eh. Kasi ang mura oh. Sigurado may kikitain ka talaga pagka na binay and sell mo to. Ayan oh, may lever oh. Tingnan ko yung ano dyan oh, brake lever. Kaso hindi sukat sa ano ko sa motor. Naghanap ako ng sukat sa NMAX ko. Ayan oh, ganda oh. Mga bago pa yan. Natanggal lang sa balot niya. Kaya ganyan.
Oh, kumpleto talaga mga pyesa dyan. May nakita pa ako, may gulong pa dyan, mga gulong, ayan. Nya. Ang dami dyan. So, kumpleto. Lahat ng hanapin nyo, nandyan na sigurado. Ayan o. Oh, tingin-tingin lang oh. Nag-alungkot-alungkot pa ako. Ayan oh. Hindi ko alam kung pang anong motor to eh. Yung ano na yan oh. So, ang dami talagang pyesa mga boss. Talagang sawa-sawa ka. Sigurado pag pumunta ka dito, magdala ka ng kahit mga 5K. Makapagtayo ka ng shop eh. Matik. Yung yan yung mga handle grip niya oh. Lilinisin lang. Yung pwesto kasi na to boss, mga boss eh, ano siya, para warehouse siya eh, warehouse. Na bagong tayo. Kahapon lang nagbukas. Kaya mga boss, kung malapit lang kayo dito sa Calumpit o kaya Malolos eh, no, dayuhin niyo na to dito lang. Sigurado ang dami yung pyesa na mabibili dito sa murang halaga. So bargain kasi siya, mga bargain lahat oh. Dami talaga oh. Mapapaganda talaga yung motor nyo dito. Lahat ng ano, makukumpleto talaga yung kaya kailangan ng motor nyo. Mga cylinder head din sila. Gulong, lahat kompleto talaga. Shock, lahat. Pati mga lever, brake master, nandyan lahat. Yun. So, libot-libutin nyo lang lahat yan. So, makikita nyo yung mga kakailanganin sa motor. So, dayuhin nyo na siya dito sa Calumpit. So, dito lang siya sa MacArthur Highway. Makikita nyo naman siya sa ano, sa, di ko alam kung, di ko na ano kung ano pangalan ng shop eh. Pero wala kasi siyang nakalagay. Warehouse talaga siya. Makikita nyo naman maraming tao. Kaya kita alam na alam nyo na yun talaga. Dinagsa talaga siya nung pagbukas. So, ayan. So, panoorin nyo yung video. Ang dami. Sige.